Mabuhay! Yes. Update lang po kay tatay kung
Um, ah, katong gahapon, nag medical check-up, okay man siya, no? Ah, sige pakatok sa sulod sa mga security, ah, gakaon og tarong, ah, super okay ang health. Okay sa tanan. Kunya na lang siya mga message para sa ako ang mga igsuon ug sa iyahang mga apo nga nasa politika. O kato, uh, permi niya gina-reiterate na unta suportahan sa mga Pilipino ang iyahang kandidato sa pagkasenador sa P D P Laban nga ang Duterte.
aware siya kung na alive gyapon ang power sa mga kababayan nato na bisag naa nami sa Duterte Street.
Oh, <laughs> oh ako gisultian nga gibalhin na ah, una Duterte Forest, karon Duterte Street, tapos nagsige ra to siya katawa. Nya mao lagi daw iyang kuan nga kanang maulaw siya sa inyo ha, kay siyempre ang kahago sa pag-anhi diri o mahimo lang daw nga ah, manguli na lang daw tanan. Mo anak ko nga di man mapugngan ng ilahang kung gusto nila pang kay nahimo naman ni murag tourist spot diri.
Mo gyud, sir.
Mm.
Sir, uh, imuhang ah, message sa mga katawhan, sir, ah, to the upcoming election.
Ah, magbantay ta no ug namoy makita kay hilig man ning administrasyon na ning pinalitay boto, kitaan man nato na. So magbantay ta, magbinantayon, isumbong dayon no sa atong kapitan o sa pulis. Ana ra man na, pero di no dada madala ang inyong boto mo'y ang kamo ang hukom kung asa ninyo dalon ang Pilipinas sa sunod nga mga umaabot nga panahon.
Um, sir, nag, ah, ngayon po ay meeting de avance doon sa Davao, malaking meeting de avance.
Mhm.
May mensahe ba kayo sa mga Davaoenos?
Oh, to na nagpadala kog message ah, sa Davao, ha. Nagkatawa pa gani ko kay ulahin na nako nakita sa video nga ang plancha na rin sa akong likod. <laughs> Mao na.
Sir, mabuhay po kayo, sir. Daghang salamat, sir, ha.
Salamat po kayo sa inyong suporta. Salamat kayo. Salamat. Salamat.
Wala may mamind diha, ah, wala. Wa may mamind diri ah. Kasi kay mga minyo ni sila diri tanan. Wa kay mamind diri. Kami mabasa man namo ang mga comments. Oh, diri sa ako kay upat ray mo gawas, upat ray mo gawas na naman gyud diri ako na ako'y kauban oh. Upat ta tanawa gani sa mo ate. I-open gani.
two thirty-five daw sa
Daghan kaayo, daghan kay mo mo, mo comment.
Hello!
Tab- Taba ko.
Dili man oy cute man. Ginipakita kang labaw.
Yes po.
Ako ginipakita kang labaw.
I'm so happy. Actually, uh, kato pag yung pag-abot ni um, Digong dire, Tatay Digong, gusto niya ko muanhi. So, karon I'm so happy nga niabot na ko.
Kasi na, nabati nimo ate na nakita nimo na you are in close proximity sa greatest president.
Uh, overwhelming, overwhelming kaayo and so happy gyud. So happy gyud. And also kanang mo- gusto na gyud ko muanhi ever since pa gyud katong naa na si Tatay Digong dire. Gusto na gyud kay ko muanhi. In fact, apil gyud ko atong nag atong mi sa New York na katong mga rally-rally sa New York atong nga time nga naa siya, nga naa siya.
Oo.
So dako kay mi nga grupo didto sa New York. Apil sad ko adto.
Unsay reason nimo ate nga support ko kay Tatay Digong?
Um, ever since supporter na gid ko. Ah, katong pagkabalo pa lang nako nga wala pa niingon si Tatay Digong nga mudagan siya. Kaila na ko sa iya before pa kay taga Cagayan de Oro ko. So before pa na siya nakila sa whole Philippines, kaila na gyud ko sa iya performance as a mayor of Davao City. And isa gyud siya sa akong gusto nga mahimong presidente. And um, wala jud ko nagbasol.
Salamat niya sa pag-anhi nimo diri ha. If you have one uh, message para kay Tatay Digong, unsa man imo gusto mastorya?
Um, tay, pauli na. Gimingaw na mi sa imo. <laughs>
Thank you ha.
Okay.
Mabuhay ka ate.
Yeah.